Magandang umaga, magandang buhay. Dito po tayo ngayon, nagpapaani. Ayan po. Ang harvester ay nandoon pa po sa dulo. Inuna nila yung malagkit. Maya-maya lang ay nandito na sila. Ayan po, hinog na hinog na ang palay. Kung kaya, ako po ay nandito ngayon sa bahay kubo. Ayan. Pupunta ako doon sa nagha-harvest. Doon. Sa harvester. Medyo may kalayuan po at nandoon siya sa dulo. Doon siya nagsimula. Ayan. Ayan po, ayun na. Matatapos na yung isang kahon. Yung kahon pong yon ay yung kahon ng malagkit na palay. Yun ang inuna nila. Ayun.